Magandang araw po, mga kabarangay. Welcome to our weekly Kapitan's Report. So, kamusta po tayo, mga kabarangay? No, sana lahat po tayo ay uh, maayos ang kalagayan. No, uh, syempre, no, nag-holiday nung nakaraang uh, linggo, no, at uh, sana ay nakapagpahinga din tayo noon. So, ilang tulog na lang, no, ilang tulog na lang ay uh, eleksyon na po. No, uh, of course, ang national and local elections will be this Monday, no, May twelve. At ang uh, voting time is from seven A M to seven P M. At syempre sa ating mga kabarangay, sa Barangay San Antonio, ang, ang polling place po natin ay dito po pa rin sa University of Asia and the Pacific. Syempre sa mga senior citizens, sa mga P W D at sa mga pregnant mommies, no, meron tayong special na voting time para po sa inyo, which is from five A M to seven A M. No? Yung oras na to ay eksklusibo po para sa inyo. So, i-grab na po natin yung opportunity na ito para makaiwas po tayo sa dami ng tao at gayon din sa uh, matinding init. No? Ngayon, pagdating ho sa mga companions, ang pinapayagan lamang po ng COMELEC na merong isang kasama, no, ay ang mga senior citizen at mga P W D. At ang only condition, dapat ang inyong companion ay pareho po ng inyong clustered precinct, no? Or same ng inyong presinto. So kung taga-ibang presinto siya, nako, pasensya na po. Alam ko, hindi papayagan ng uh, COMELEC po ito. So siguraduhin po natin, no, na ang inyong mapipili na kasama or yung inyong julalay, ba, kumbaga sa araw po na iyon, ay kapareho po ninyo ng presinto. So uh, again, no, uh, reiterate ko lang, okay, May twelve, election day. No, uh, meron tayo uh, from seven A M to seven P M, meron tayong special time for seniors, P W D, and pregnant from five A M to seven A M. Pero kung gusto niyo naman ng mas late, no, pwede rin naman po. At allowed po tayo, mga senior and uh, P W D, allowed tayo ng one companion and, no, kailangan kapareho po natin ng presinto. So sa mga nagtatanong, ha, i- i-clear ko na rin, ang mga uh, lalahok sa eleksyon na ito ay uh, mga senador, okay, party list, no, congressman, syempre mayor, vice mayor, at yung anim po na city councilors for our district, which is District one. So, so may mga nagtanong pa nga sa akin kung ako rin daw kasama. Hindi ho. Okay, nakabukod po ang barangay elections, no? Baka mamaya, mag, <laughs> baka mamaya hanapin nyo dun sa ano natin, no? Yung pagbobotohan ninyo. Baka matanong nyo pa dun sa mga nagpa-facilitate ng during election day, hindi ko kasama ang barangay. So ito lamang po ang mga posisyon, no, ng mga tumatakbong kandidato. So again, uh, sa mga gustong malaman ang kanilang presinto, of course, you may visit uh, yung COMELEC uh, site, no? Meron silang uh, nilabas na precinct finder at uh, ang COMELEC ay nag-distribute din ng voters information sheet, no? Sabi, ito pera muna. Okay, pakita ko lamang. So, voters information sheet, no? Mula po sa COMELEC po ito at uh, kasalukuyan pong ipinamimigay, no? Dinidistribute sa bawat botante, no? So, uh, asahan niyo po ito. Kung wala pa po sa inyo, no, antayin niyo lamang po, no? Kung kayo po ay nasa condominium, itanong niyo na sa inyong uh, building admin kung nadala na po ng COMELEC ang inyong voters information sheet. Of course, nandyan na rin ang presinto, no? Kung anong uh, presinto kayo napapabilang. At gayon din, may sample na ho ito, no? Parang sample ballot na rin ito ng mga kandidato, no? Uh, ano to, very neutral, kasama lahat. Kahit uh, magkalaban, no, ay uh, naandyan po ang kanilang mga uh, pangalan. No? So at least makita nyo kung sino yung mga inyong uh, dapat pagpilian para po sa darating po na halalan. And of course, no, meron namang voters information desk din yan. May help desk din po tayo na nakapwesto dyan for sure. No? Chances are P P C R V yan. No? Yan naman ang lagi na talagang uh, na, nangunguna sa pag-facilitate ng uh, Voters Help Desk, no? Pag uh, tuwing election day. So again, ilang mga reminders lamang. On election day, bring a valid I D. Sa mga walang voters I D, no? Just bring a valid government-issued I D para lang sa pagkakakilanlan ninyo, di ba? Eh, malay ba na nung tao kung yung pangalan na ito ay uh, parehas nung inyong pagkakakilanlan. So they, they just need your valid I D para uh, maipagtugma lamang. At syempre, no, at alam naman natin, summer, no, mainit, no, magdala na tayo ng pamaypay natin at no, magbaon na rin tayo ng tubig. So magkita-kita po tayo sa May twelve, no, sa darating po na halalan. At syempre sa BarangaySanAntonio, walang patid rin po ang iba't ibang mga regular services natin para sa ating komunidad. No? So syempre, unang-una dyan ang ating uh, disaster risk reduction management activities, no? Particular, ang ating mga isinagawang fire and evacuation drills this past uh, weeks. No? At ilan sa mga Uh, stakeholders natin na nakiisa sa pagsagawa ng fire and evacuation drills ay ang Wynwood Hotel, of course, ang University of Asia and the Pacific, ang Millennium Place, Holiday Inn, Marco Polo, at syempre, no, may mga ilan din tayo mga tenants, no, yung mga tenants ng mga buildings na nagsasagawa rin ng sarili nilang mga fire and evacuation drills. Alam ko, compliance ito sa inyong mga permits sa lokal na pamahalaan, pero again, we do appreciate itong uh, ginagawa nyo pong uh, initiatives pagdating sa fire and evacuation drill. So again, maraming maraming salamat sa ating mga stakeholders. No? Sana ipagpatuloy natin ang ating uh, vigilance, no, sa pag, uh, sa pagiging handa. At syempre, ang aking pagpapasalamat din sa ating mga katuwang sa pagsasagawa ng mga fire and evacuation drills dito po sa ating barangay. Of course, ang Bureau of Fire Protection PasigCity. And of course, ang ating B-Dream Team led by Kagawad Melvin Villaruz. At syempre, idagdag na rin natin sa mga disaster preparedness activities natin ay ang ating mga disaster mitigation efforts. Partikular, itong ating uh, uh, pagtitrim, no? Yung mga pag, uh, regular trimming ng mga puno dito sa ating komunidad. Actually, magandang indikasyon ito, no, na yung ecological uh, system pala natin dito ay maayos pa kasi lumalago pa ang mga puno, no? Pero again, pag masyado na silang malago, no, it can be risky already, no, para sa ating komunidad. So minararapat naman po natin na ito yung mga matriman. At syempre, yung mga hindi natin na-monitor na mga malalaking puno, no, pwede nyo naman po i-report sa amin nang sa ganun ay mapasyalan din natin at uh, ma-schedule natin ang uh, uh, trimming ng mga puno po na ito. So again, maraming maraming salamat sa ating B S A Search and Rescue Team na siyang uh, nagpa-facilitate ng mga mitigation efforts natin sa ating komunidad. At syempre, ang mga engineering and civil works din po natin ay uh, tuloy-tuloy po dito po sa ating komunidad. So anything to do with repairs, no, yung mga pagkukumpuning mga simple, renovation dito po sa ating uh, barangay hall. At uh, syempre, no, uh, tayo naman, no, ang Barangay San Antonio ay uh, pag mga civil works, no, na lalo yung simple lamang, no, ginagawa na natin yan. Of course, may engineering team naman po tayo. May resources naman po tayo para sa mga materyales. At uh, hindi na yung konting kibo lang ay hinihingi natin sa city government, no? Pero syempre, pag ang scale, no, ma- ay medyo malaki na, di ba? At hindi na natin kaya, na hindi natin kayang pondohan o hindi na rin kaya ng ating human resource, syempre ito yung inilalapit na natin sa ating lokal na pamahalaan. Which brings me, of course, no, sa isang uh, major uh, engineering and civil work na ginagawa dito po sa ating uh, komunidad sa ngayon. At ito po yung road rehabilitation na ginagawa po ngayon dito sa may Pearl Drive, sa may Amethyst, no? In the coming uh, days, idadagdag na rin ang Escriba at Exchange Road. Of course, itong uh, uh, road rehabilitation ay kolaborasyon ng uh, Pasig City Government, ng BarangaySanAntonio at ng D P W H. No? Alam ko itong uh, concern na ito sa kalsada dito sa mga nabanggit ko na areas ay matagal na, no? At uh, pasensya na rin, no? Tulad nga ng sabi ko kanina, kung kaya lang ng barangay naman yan, eh, gagawin na natin. Pero syempre, kailangan na natin ng uh, reinforcement mula sa higher government agencies. At sa wakas, no, at least, eh, ayan na, no, nag-move forward na, na nagagawa na itong uh, isang malaking concern na rin dito sa ating komunidad. So uh, again, pasensya na rin po sa inconvenience, no, na dulot ng proyektong ito. Pero again, no, tayo naman po ang makikinabang, no, once makumpleto na po itong road rehabilitation work. So again, maraming maraming salamat sa ating uh, mga kaibigan mula sa D P W H, of course, sa uh, Pasig City Government, sa ating engineering team, of course, led by Architect June Sistoso. At sa ating mga mahal na lolo at lola ng BarangaySanAntonio, inaanyayahan po namin kayong lahat sa ating B S A Senior Care Program. So isa po ito sa mga regular programs ng BarangaySanAntonio para sa ating mga lolo at lola. At ito'y ginaganap po every Tuesday from eight A M to nine A M dito po sa ating basketball court. At objektibo po, no, ng uh, programang ito, no, again, unang-una to keep our senior citizens busy. Siyempre, i- i-enhance pa ang kanilang mga motor skills, no? Uh, merong mga uh, light exercise activities, siyempre may mga games, no? Mga na naghahatid siyempre ng tuwa at saya sa ating mga senior citizens. And most importantly, siyempre yung interaction, no? Uh, alam ko yung iba kasing mga lolo at lola ay nasa bahay na lamang, no? Alam ko medyo nabuburyong din kayo sa inyong mga tahanan. So it's nice na meron po tayong activity tulad po nito, no? Para makapaghatid naman po ng saya at syempre, no, yung ma, yung ma- ma-exercise hindi lamang ang ating pangangatawan kundi ang ating mga kaisipan as well, no? Alam ko ang city government meron na ring uh, nilunsad na programa tulad nito, no? Medyo kahawig, medyo kahawig, no? So it's nice na isa po tayo sa mga nag-pioneer ng programang ito sa lungsod ng Pasig at nakikita po natin, no, nakakatuwa na ang lungsod ng Pasig ay nais din nilang i-replicate ito, no, para sa buong lungsod natin. So again, ang aking uh, pagpapasalamat sa ating uh, main collaborator sa ating uh, Senior Care Program, ang mga doktor mula po sa Rizal Medical Center. Of course, ang aking pagpapasalamat din sa ating uh, B S A workforce na patuloy na uh, minimake sure nilang maayos ang ating pagsasagawa ng ating B S A Senior Care Program.
At syempre, para po sa ating mga programang pangkalusugan naman po, no, inaanyayahan namin ang mga mommies, especially yung mga bagong panganak, no, to avail of our B S A Mumas Breastfeeding Program. So ito ay isa sa ating mga postpartum, no, na mga programas para sa mga bagong panganak. At uh, ang objektibo nito, no, ng programa natin, yung B S A Mumas, ay uh, i-guide ang ating mga breastfeeding moms, especially yung mga first time, no, kasi uh, nagiging concern yan eh, na nahihirapan sila sa kanilang uh, journey sa breastfeeding. Kaya naman, of course, meron tayong breastfeeding coach na si Nanay Lorena na talagang ginagabayan, no, ang ating mga mommies para ma-make sure na ma- ma- maging successful ang kanilang breastfeeding sa kanilang mga anak. Siyempre, uh, bukod dyan, ang pagtutok din ng ating mga uh, nutritionists, no, sa, sa kalusugan ng uh, ating mga mommies, no, pag-provide ng mga supplements, vitamins, nang sa ganun ay talagang masiguro ang sustansya ng ating uh, breast milk na nabibigay sa ating mga anak. Siyempre, no, karagdag, karagdagan na rin po dito na impormasyon ay, ay malapit na rin matapos ang ating uh, bagong breastfeeding corner. Actually, hindi na siya corner eh. Breastfeeding room na siya talaga uh, dito sa ating barangay hall, no? Nang sa ganun ay mas maging komportable ang ating mga breastfeeding moms at mas malawak na rin na space para gawin ang mga breastfeeding mentoring, no, na ginagawa ni Nanay Lorena. So uh, again, no, inyayahan po namin ang lahat, no, uh, sa mga mommies, no, uh, dalhin niyo na, dalhin niyo na po ang inyong mga babies dito, no, nang sa ganun ay mag-guide po kayo ng ating uh, mga health center staff para po sa ating B S A Mumas Breastfeeding Program. At syempre, no, idagdag na rin natin, no, kaugnay na ito ng breastfeeding, syempre yung overall health naman ng ating mga babies, no, yung mga infants, no, at iyan po ay ang ating free immunization program, no? Ang ating Bakuna Day, no, libreng Bakuna Day is every Wednesday, no? So makipag-ugnayan lamang po sa ating mga health center staff sa schedule at gayon din yung availability ng ating mga bakuna na ating maibibigay sa ating mga anak. Siyempre, mahalaga yan, no, na kumpleto, no, yung fully immunized ang mga babies natin. Sa katunayan, ngayon pa nga po ay meron tayong uh, intensified na pagbabakuna kontra measles, no? Dahil nga uh, ang uh, lungsod ng Pasig ay nakapagtala ng ilang mga cases of measles. Pero thankfully, dito po sa ating barangay ay zero po, no? Zero ang cases ng uh, measles dito po sa Barangay San Antonio. Pero kahit zero ang ating datos pagdating sa measles cases, no, ay mas lalo pa natin paigtingin, no, ang ating uh, pagbibigay ng libreng bakuna sa mga Chikiting. So patuloy lamang po na makipag-ugnayan po sa aming health center personnel nang sa ganon ay ma-avail po natin itong uh, immunization program ng Barangay San Antonio. So again, ang aking pagpapasalamat sa ating mga personnel, mga kasamahan natin sa Committee on Health and Nutrition, of course, led by Kagawad Rachel Rustia. At ilang mga announcements lamang po, mga kabarangay. So un- ang unang-una po ay, uh, of course, kaugnay pa rin sa mga programa nating pangkalusugan. So uh, we will be having an uh, libreng tuli program, no? So uh, tamang-tama to, bakasyon, no? So yung mga binatilyo dyan na nais na magpatuli, no? Uh, magkakaroon po tayo ng schedule on May twenty-nine at gaganapin po ito sa Barangay Kapitolyo. So for Barangay San Antonio, may naka-allocate po sa atin na fifty, no? fifty slots, no? So sino kaya mga matatapang na mga binatilyo ang mag-avail ng ating libreng tuli program? Of course, ang uh, hinihiling lamang po ay ten years old and above, no? Dahil pag mas bata daw sa ten years old, medyo nahihirapan, no, ang ating mga doktor sa pagsasagawa ng circumcision. So ang uh, ang sinabi lamang po sa atin, no, ang uh, ang ang mandato sa atin, no, ang hanapin lamang po ng mga interesado ay mga ten years old and above na mga boys. So maaari lamang po, no, tumungo sa ating health center, no, upang tayo makapagpalista at magkaroon na rin ng pre-screening, no, nang sa ganon ay mabigyan kayo ng go signal na pwede kayong mag-take uh, part, no, sa ating libreng tuli program sa darating po na May twenty-nine. So muli, maraming maraming salamat sa Pasig City Local Government, sa City Health Office, sa, again, no, muli na nabigyan tayo ng mga allocated slots para sa libreng tuli program. And last but not the least, sa ating mga kabarangay, ang aming uh, pag-inform po sa inyo, no, ng, na ongoing na po ang enrollment sa ating B S A Child Development Center or ang ating daycare center para sa school year twenty twenty-five to twenty twenty-six. So uh, again, na-post na namin sa ating mga uh, social media pages ang mga requirements. So patuloy na po, no, tumatanggap na po kami ng mga applications ngayon. Sana wag na natin antayin ng last minute, no, nang sa ganon ay uh, uh, hindi na rin tayo ma-stress, no. Minsan papasok na lamang, meron pa magme-message sa akin na kung pwede hong ihabol ang kanilang mga anak. So sana po, ngayon pa lamang po, no, sa mga nanonood, sa mga nakikinig, no, iproseso na po natin, no, ang enrollment ng ating mga anak sa ating B S A Child Development Center.
And of course, mga kabarangay, ang aking uh, patuloy na pag-anyaya po sa inyong lahat to please like and follow our official Facebook pages. Please subscribe to our YouTube channel. Please join our Viber community group. And please do regularly visit our official website, san antonio dot pasig city dot gov dot p h, para alam po natin ang mga nangyayari sa ating barangay. Siyempre, actually, hindi lang website eh. Mas madali yung Facebook page, no? Sana everyday silipin po natin, no? Hanggang ngayon, meron pa rin tayong minsan, no, mga feedback na, ay, hindi ko alam, sayang, hindi ako informed. No? Pero again, no, everything is posted in our social media pages. Kung napapansin nyo lang na pag may pinost po kami at tapos na yung activity kasi, eh, kasi may engagement na, no? Kaya talagang lumu-, ba, umaangat siya sa inyong thread. Pero uh, again, pag nag-a-announce kami, actually, doon yun ang nakikita namin, wala pa masyadong engagement sa mga netizens. May engagement lang pag yung post na tapos na. So sana po, no, uh, uh, maging ugali po natin na i-check po natin regularly ang ating mga Facebook pages nang sa ganun po ay fully informed po tayo sa mga kaganapan sa Barangay San Antonio. So again, ang aking pagpapasalamat po sa ating mga katuwang sa pagseserbisyo, ang ating mga barangay employees, of course, the Barangay Council, the S K Council, our social media team. Maraming maraming salamat po sa inyo. Of course, sa ating mga collaborators, benefactors, mga donors natin. No? Maraming maraming salamat sa inyong tulong, no? Sa mga progra- iba't ibang mga programa, proyekto natin dito po sa ating barangay. And of course, sa ating mga mahal na constituents, mga netizens natin, mga kabarangay natin, maraming maraming salamat sa inyong tiwala at suporta para po sa ating barangay. So again, ang aking pagpapasalamat po sa inyong lahat, sa inyong pakikinig, and rest assured that B S A will continue to do its best upang ihatid po ang tunay na servicewithaSMILE para po sa ating komunidad. So sa ating mga kabarangay, patuloy lamang po tayong magdasal. Of course, huwag nating uh, papabayaan, no, ang ating pananampalataya, bagkus lagi pa natin itong patatagin. So sa ating lahat, mag-ingat po tayo lagi. Stay safe always. And may God bless us all. Thank you.